Hi guys! Good morning and blessed Sunday! Yan, ihatod ako ni Pastor Mike ngayon sa kala Pastor Israel dahil doon ako mag-preach, tapos siya rin dito mag-preach sa Santa Rita. Yun, good morning! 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 Tabangi, Mimar! At kami kay Pastor Israel. Punta kami kay Pastor Israel. Hello guys, paalis na kami. Papunta na kami sa kala Pastor Israel. From Santa Rita to sa lugar nila Israel, kailangan namin mo biyahe ng mga 20 to 25 minutes. Depende sa takbo ng sasakyan. So ito po yung Santa Rita. Yan yung school nila sa kabilang side. So ito na. Oh. Ito po yung biyahe namin. So malapit na tayo sa kala Pastor Israel. Yung daan na. So ito po, malapit na tayo. Yan sa yung mga eskina diyan. Ayan, ihatid lang kami ni Pastor Mike. I-drop lang kami ni Pastor Mike diyan kasi mahirap pong papasok doon dahil medyo masikip po yung kalsada. Nahirapan mag-backing si Canter. So, diyan lang kami, i-drop lang kami niya diya. So, yun po.
Salamat, lakay.
Ito po yung ano, pabalik na yung sasakyan sa Santa Rita. Ha? Ah, kapasa. Dito kami na. Dalawa kami papunta sa kay Pastor Israel. Dili, yung kabila. Ito na yung church nila. Morning! Morning! Morning, Doy! Dota, oy!
Kami ni Pastor Judy, nag-istoryahan na gani ni kana bitaw. Salamat sa Ginoo, nakaadto pud mi atong gabi, no. Every time man gud nga makadungog ko sa mga pulong, labi na kay pagkita dayon mi ni Bishop, mo hatag dayon siya mga insight, mga pulong. Makaana dayon ko, praise God. Kana bang makuan kanang madasig na dayon, mas musamot ang kalayo ug ang pagtuo nato sa Ginoo. So, mao lang gyud nato pinaka-importante sa
Susiha,
Ginoo,
ang kinabuhi
ko nga nagkinahanglan tandog mo.
sa Hallelujah.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Balaan ug dalaygon namo nga Dios sa imong trono, Lord. Nagatuaw kami, Ginoo, Lord God. Gi-acknowledge namo ang imong presensya.
Kung unsa man ang mga kabughaton sa imong kasing-kasing, mga nakababag sa pagdayeg sa atong buhi nga Dios, hulihan nato sa kalipay sa pagdayeg diha sa atong buhi nga Dios. Amen. Kung sino ni Andam, musigit og hallelujah! Hallelujah!
Kaya ni Jesus na ikaw ay pagpalain. Higit pa sa'yo inaasam, higit pa sa'yo hinihiling, ibibigay ng Diyos. Ang pangako niya'y totoo, sobra-sobrang pagpapala. Maging mga salita upang ihayag ang kabutihan mo.
Kalimti na lang ang mga suliran, itugyan sa Diyos ang tanan. Sa dihang ikaw nagmalipayon, imong magbubuhat ng delikado. Apan sa dihang ang tanan na wala na, gusto mo nang mudaig kaniya. Asa nang pagsalig mo, Asa na pagtuo, ibaylo mo balik kalibutan. Asa na mga sakit, ikaw bisan pag ikaw sulayo.
Anxiety hates Psalms 23. Ang pagkamabalakon, naglagot siya sa Psalms 23. Amen? No nga kanang every time nga kanang mabalaka ta, syempre makalimtan na nato na nga si Lord ang magbalantay nato. Amen? Pero gibutang niya diri, but say it, just say it to yourself till you believe it. Always natong i-remind, i-declare nato sa atong kaugalingon nga, "Lord, that you are my shepherd and walay magkulang kanako." So mo ni siya nga kanta, mga igsoon, maminaw. So, Read and said 103. Write scripture on your heart for when you need it. 'Cause anxiety hates Psalms 23. So just say it to yourself till you believe it. And I'm feeling like I'm needing it right now. The Lord is my shepherd, I shall not want. He leads me by still waters till my fears are gone. Though I walk through the valley of the shadow of death, oh, I know you are with me, my Father, my friend. Your goodness and mercy will follow me all of my days. In still waters I'm safe. Lord, I believe you can set me at ease. Turn this broken piece in me to peace and quiet. I know there's power in your word, so I'll say it over and over till my soul's reminded. Oh, the Lord is my shepherd, I shall not want. He leads me by still waters till my fears are gone. Though I walk through the valley of the shadow of death, oh, I know you are with me, my Father, my friend. Your goodness And mercy will follow me all of my days. I go by your still waters. I'm safe.
Amen. Hallelujah.
Ug kanimo na ang tanan, miabot ang kahayag ug kanako nagaay imong trono gibiyaan aron ako makaplagan, buhaton ko ikaw.
Ah, cute. Ah, gwapo.
Manghod na nimo day? Ni ba si kamay ka manghod nimo?
Ako na, pag ko ng duha.
Ah.
Nakayelo ako manghod.
Yes,
Lord, panalangin niyang matag usa, panalangin niyang pagkaon, Father God. Dalaygon ka, Diyos. Balikan ka sa
Cebuaning inyong dito.
Sila ra duha, John John ug si Christian. Kay ang uban mo kuyo unta niya kay Thanksgiving.
Guys, pauli na kami. Ay.